Hello po mga kalaki, good morning po. Alas 8 na po ng umaga, tara. Mamigay na po tayo ng mga 3-digit lucky numbers na naman. Ito na naman po tayo at sana po congrats, congrats po sa mga winners po natin ng mga 3-digit at sana ikaw naman ang manalo ngayon ng 3-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ito na po, Dubai 720, Hong Kong 316, Singapore 998, China 237, Texas 153, Israel 281, Las Vegas 360, Alaska 996, Saudi 318, Japan 254, Italy 771, Germany 960, Korea 346, Greece 748, Canada 097, Mexico 732, Australia 161, New Zealand 735, India 260, Philippines 988, Thailand 616, Taiwan 664, Malaysia 217. At ayan po mga kalaki ang 3-digit lucky numbers po ngayon pong alas 8 ng umaga. Ayan o, nakatulog kasi ako kaya ayan, medyo kagigising lang po ng mata. Ang sarap kasing matulog eh. O, gising na, eto na po ang 3 digits nyo. Good luck.